Ayan ang gagambang Germany. Nakita ko, nandito lang siya sa gilid, oh. Kasi magagabi na rito, naghanap siya ng pagkain siguro. Ayan, oh. Sinlaki ng limang piso, guys. Ang sarap kunin, eh. Ang ganda, oh. Ang ganda niya, guys. Ang laki, oh. Huh? Ano, panis yung mga gagamba natin dito. Laki niya, oh. Ayan na yung thumbs, thumbs ko. Diba, laki niya? Naghanap siya ng pagkain. Pag may ano dyan, meron sumagi dyan, kainin niya yan. Sa sapot niya. Laki, oh. Laki talaga. Ang ganda niyan. Wow, ngayon lang ako nakakita talaga nito. Dito. Galing.